Senado na lang kasi pampagulo ng ano yan eh, ng Maynila eh. Wala kami
Si Yorme. Kuya, tay, may tanong lang ako. Kung halimbawa tatakbo si Yorme, saan mo siya gusto? Sa Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Sa iyong palagay.
Senado na lang kasi pampagulo ng ano yan eh, ng Maynila eh. Wala kami kinikita eh.
Si Yorme. Taga saan ka ba?
Tinatawid kami lagi.
Maynila ka ba?
Ha?
Sa Maynila rin po kayo?
Oo, sisla puting bato ko eh.
Ah, dito sa may ano, Parola, Dulo, Baseco.
Oo. Oo.
Ah.
Doon na lang sa Senado.
Senado naman. Bakit?
Huwag na sa Maynila.
Bakit sa Senado naman? Para maiba.
O para doon naman siya manggulo, huwag na rito sa Maynila. Doon, subukan niya manggulo, masapalpal siya ng mga batehang senador.
Ayun. Alright, ayun. Wala naman, ito na.
Diba?
Ito naman eh, wala namang tama o maling sagot. Ito naman ay mga opinion ng bawat netizen dito.
Oh.